Nakakita ang babae ng isang sinaunang magic box, may nakalagay din na Chinese. Hindi niya maintindihan kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit agad na nag-wish, sana mabulok na ang school bus. Madalas pala siyang binubuli ng amo ng paaralan, sinaktan siya ng driver, binato ng bote, pinagtawanan, at binugbog. Sa madaling salita, gusto niyang gamitin ang lahat ng paraan para pahirapan siya. Nang matapos ang wish niya ay hindi na niya ito pinansin at natulog na. Sinong mag-aakalang hating gabi ay biglang bumukas ang kahon at tumunog ang musika. Kinabukasan, may kakaibang nangyari. Kagigising lang ng amo ng paaralan at nakita niyang nagsisimula ng mabulok ang balat sa braso. Pagkatapos ay kumalat ito sa buong katawan, pati na sa mukha. Na-diagnose ng doktor ang necrotizing fasciitis. Sa hindi inaasahan, ito ang epekto ng kahon. Nakakapagbigay talaga ito ng mga hiling, ngunit hindi niya alam kung ano ang mapanganib sa kahon na iyon. Kasabay ng pag-wish, kakagatin pabalik ang tao o hayop na katabi ng nag-wish. Kinabukasan, natuklasan niya na ang aso sa bahay ay namatay sa kakaibang paraan. Ang asong ito ay nasa tabi niya sa loob ng walong taon. Ito ang nagpalungkot sa kanya, ngunit hindi pa rin niya napagtanto na iyon ang kabayaran para sa kanyang nais. Pagkatapos bumalik sa paaralan, siya ay nasa napakasamang kalooban. Muli niyang nakita ang lalaking Diyos na kanyang nagustuhan, na ipinares sa isang beauty queen. Dahil dito, gusto niyang mabaliw. Ang una niyang ginawa pagka-uwi niya ay ang paghiling gamit ang kahon. Sana mahalin ako ng lalaking Diyos. Oo nga naman, kinabukasan, kakaiba ang ugali ng lalaking Diyos. Lubhang maalalahanin, nagkusa pa na yayain siyang kumain ng sabay. Nakipaghiwalay pa sa beauty queen. Ito ang nagpa-excite sa kanya. Pero right after nun, kinagat na naman siya. Sa pagkakataong ito ay ang kanyang tiyuhin. Habang naliligo siya ay bigla siyang nadulas at nahulog. Malakas na tumama ang ulo niya sa bathtub. Nahirapan akong umupo, pero nauntog ako sa gripo sa itaas ng ulo ko. Humahantong sa kamatayan. Hindi pa rin alam ng dalaga na pinatay niya ang kanyang tiyuhin, ngunit tanging ang napakalaking swerte ang kanyang iiwan kung kanino. Nang malaman niya, ang mana ay wala sa kanyang pangalan, siya ay labis na nagalit. Mag-wish ka agad gamit ang kahon. Umaasa siyang ibibigay sa kanya ng kanyang tiyuhin ang lahat ng ari-arian nito. Tama, natupad ang kanyang hiling. Natanggap ng kanyang ama ang balita at sinabihan sila ng korte na manahin ang ari-arian. Siya ay lubos na masaya. Agad silang lumipat sa kanyang bahay. Simula noon, ang kanyang buhay ay dumanas ng mga pagbabago sa mundo. Dalhin ang iyong matalik na kaibigan na mamili sa buong araw. Ayusin mo ang iyong buhok, pumunta sa spa, kumain ng masasarap na pagkain, bumili ng mga branded na produkto. May mga libangan ng mayayaman. Ngunit sa sandaling natupad ang kanyang hiling, nangangahulugan din ito na may mamamatay. Sa pagkakataong ito, ikaw na. Hindi makapaniwala ang babaeng ito na pinagmamasdan siya ngayon ni kamatayan. Natuklasan niya na ang pandurog sa imbornal ay hindi gumagana, kaya pinatay niya ang switch at lumapit upang suriin. Noon lang, pinatay ang apoy ng sinigang na niluto sa gasera. Agad na pinuntahan ng babae para patayin ang gas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa pagtalikod niya paalis, hindi niya sinasadyang nabuksan ang crusher. Kaya, nang bumalik siya upang suriin ang mga tubo ng tubig, Gusto niyang patayin ang switch, ngunit wala ng oras. Sa wakas, nabigo ang isang sigaw at namatay siya sa lugar. Parang hindi inaasahang pangyayari ang lahat. Pero actually nakaayos na lahat. Ito ang kapangyarihan ng magic box. Sa tuwing tinutulungan nito ang iba na matupad ang kanilang mga kagustuhan, pagkatapos ay kakagitin pabalik ang katabi ng taong nagnanais. Ito ang pangatlong hiling niya. Sunod-sunod na namatay ang mga kamag-anak sa tabi niya. Sa wakas ay napagtanto ng dalaga na ito ay may kinalaman sa kahon, ngunit sa kahon ay nakasulat ang sinaunang teksto ng Chino, hindi niya naintindihan ang ibig sabihin nito, kaya nakahanap ako ng kaibigan na marunong ng Chinese. Dinala siya ng kaibigan niya sa isang Chinese antique shop. Interesado ang may-ari ng tindahan sa sinaunang panitikang Chino. Nakita niya na sa kahon ay nakasulat, Can Grant Pitong Wishes. Kasabay nito, mayroon ding pangalan na, Lumay. Nag-online ang may-ari ng tindahan upang maghanap, ngunit hindi inaasahang natagpuan ang impormasyon ni Lumay. Ayon sa mga tala, noong nineteen ten, ang Black Death ay lumusat sa mainland China. Si Lumay at ang kanyang pamilya ay pinaghihinalaang naghahatid ng sakit, kaya, na-quarantine nila siya sa isang kompartamento ng barko. Sa huli, namatay ang kanyang buong pamilya dahil sa heatstroke at dehydration. Si Lumay lang ang nakaligtas. Napakayaman ng pamilya ni Lumay, pero music box lang ang dala niya. Pagkatapos nito, pumunta sa dambana at manalangin para sa paghihiganti. Nanalangin siya ng pitong araw at pitong gabi. Sa huli, lahat ng kanyang mga kaaway ay patay na. At hindi nagtagal, namatay din si Lumay. Nagpakamatay siya. Sa oras na ito, nakita ng may-ari ng tindahan ang isang linya ng text na lumabas sa kahon. Sinasabi nito na, kapag huminto ang musika, nangyayari ang mga bagay. Hindi niya maintindihan ang ibig sabihin nito, kaya agad niyang sinabihan ang dalaga na umuwi muna. Hintayin kung ako mismo ang mag-research, mamaya ko na sasabihin. At sa pag-uwi, nakita niyang muli ang kanyang ama na namumulot ng basura. Dahil dito ay labis siyang naiinis. Dahil sa aksyon ng kanyang ama na namumulot ng basura, hindi na mabilang na pinagtawanan siya ng kanyang mga kaklase. Kaya naman, sa galit, ginawa niya ang kanyang hiling. Gusto niyang gawing talentado ang kanyang ama. Kaagad pagkatapos noon, natupad ang hiling. Kumurap ang kanyang ama at naging music hero. Hinahangaan siya ng mga kaklase niya. Nakaka-proud ito sa kanya. Ngunit kasabay nito, automatikong bumukas ang magic box. Tumutugtog ang musika, malapit nang mangyari ang reverse bite. Sa pagkakataong ito, sa hindi inaasahang pagkakataon, ito ang may-ari ng tindahan. Sinisiyasat niya ang sikreto tungkol sa kahon. Sumpa pala ang mga katagang nakalagay dito. Sa bawat paghiling mo, isang tao ang mamamatay. Matapos matupad ng wisher ang pitong wishes, mamamatay siya. Nais sabihin ng may-ari ng tindahan sa babae ang tungkol sa balitang ito, pero hindi na ako makatawag ulit. Sa oras na ito, isang bagyo ang tumama. Natakot siya at ibinaba ang phone niya sa ibaba. Nang bababa na sana siya at kunin iyon, ang bahay ay biglang naging kakaiba. Pagkatapos, nadulas siya at nahulog. Nasaksak ng matulis na bagay ang kanyang ulo at namatay siya sa lugar. Kinabukasan, nalaman ng batang babae na ang may-ari ng tindahan ay namatay, at muli siyang nabalisa.
Sinabi niya sa kanyang matalik na kaibigan ang lahat ng nangyari kamakailan. Pinag-aralan ng kanyang matalik na kaibigan na marahil ay dulot ng kahon na iyon, ngunit ngayon ay patuloy siyang nagnanais. Pagkatapos ng lahat, ang magic box ay nagdala sa kanya ng napakaraming benepisyo. Noon siya na-discriminate ng amo ng school, hindi na siya nakatiis at agad na nag-wish, gusto kong gawin ang sarili ko sa taong mahal ng school boss. Di nagtagal, natupad ang hiling. Noong gabing iyon, inimbitahan siya ng maraming kaibigan sa isang party. Ang pakiramdam na ito ay napapansin. Siya ay lubos na masaya. Kasabay nito, muling binuksan ang magic box na nagsimulang kumagat pabalik. This time, turn na ng best friend niya. Pumasok si Mary sa elevator. Hindi niya inaasahan na hahanapin siya ng kamatayan. Pagdating ng elevator sa floor na gusto niya, nang lalabas na si Mary, naputol ang lubid ng elevator. Nahulog ang elevator mula sa taas na dose-dosenang palapag, namatay si Mary sa lugar. Tama, ang kahon na iyon ang naging sanhi nito. Nawala ng isa pang kamag-anak, napagtanto din ng dalaga ang kabigatan ng problema. Upang maiwasan ang isang trahedya na mangyari, determinado siyang itapon ang kahon. Ngunit pagkatapos masunog ng dalawang oras, wala pa rin itong tugon. Ginamit niya ang pandurog, ngunit walang nagbago. Wala nang ibang pagpipilian, nilock niya ito. Ang araw na iyon ay ang kanyang kaarawan. Nagsimula na naman siyang hindi komportable, nagsimula siyang mag-isip tungkol sa mga bagay na mayroon siya noon. Kahit alam niyang ang kapalit ng kanyang hiling ay mamatay ang kanyang mga mahal sa buhay, ngunit hindi siya nakapagpigil. Ngayon na ang fifth wish, after pitong wishes, mamamatay na siya. Nangangahulugan din ito na maaari ka lamang mag-wish ng isang beses pa. Last wish, ano ang wish mo? Buong araw siyang nag-isip. Kung iisipin, ang pinakapanghihinayang sa buhay niya ay ang pagkamatay ng kanyang ina, kaya naman hiniling niyang muling mabuhay ang kanyang ina. Mga resulta, pagkatapos, pumunta ang kanyang ina para kumatok sa pinto. Tuwang-tuwa siyang niyakap ng mahigpit ang kanyang ina, tapos pumasok din ang papa niya. Sa pagsama ng kanyang mga magulang, siya ay nagkaroon ng napakasaya na kaarawan. Pagkatapos ay pumunta ang dalaga sa attic kung saan nagpipintura ang kanyang ina. Sa trabaho ng kanyang ina, natuklasan niya ang isang magic box. Sa sandaling ito, naisip niya ang kanyang pagkabata. Nakita niya ang kanyang ina na palihim na nagtatapon ng kung ano sa basurahan. Hindi kaya isang magic box ang naiwan ng kanyang ina. Kaya naman, ang dahilan kung bakit nagpakamatay ang kanyang ina ay dahil pitong hiling niya. Kaya pala siya sinumpa. Nag-iisip siya nang bigla niyang makita ang kanyang ama na nagpuputol ng puno sa labas. Agad niyang napagtanto ang isang bagay at tumakbo palabas, nais na pigilan ang trahedya na mangyari. Ngunit ito ay walang silbi, pinanood niya ang kanyang ama na namatay sa ilalim ng talim ng electric saw. Ito ang kabayaran para muling mabuhay ang kanyang ina. Nabaliw siya. Pagkatapos ay pumunta sa harap ng kahon at gumawa ng isang huling kahilingan. Hayaang bumalik ang lahat sa araw na kinuha ng kanyang ama ang kahon. Pagkatapos ay nagising siya mula sa panaginip. Bumalik talaga sa dati. Nakita ang kanyang ama na namumulot ng basura sa labas. Agad siyang tumakbo pababa, kinuha ang kahon at itinago sa kanyang school bag. Pagkatapos ay dinala niya ito sa paaralan at hiniling sa kanyang kaibigan na ilibing ito para sa kanya. Naisip ni Quo na ang lahat ay maaaring bumalik sa dati. Mula doon maaari kang mamuhay ng mapayapa.
Ngunit nang masaya siyang tumalikod at umalis, pagkatapos ay may dumating na sasakyan at dirdiretsong hinampas siya. Namatay ang babae. Yan ang kinahinatnan after pitong wishes. Natupad pa rin ang sumpa. Sa makatuwid, walang libreng tanghalian sa mundong ito. Upang matupad ang mga hiling, kailangang may proseso. Maari ka lamang gumawa ng mga pagsisikap na gawin ito sa iyong sarili.